Amang makapangyarihan, salamat po sa regalong tinatawag naming pamilya. Sa bawat halakhak, sa bawat luha, sa bawat aral na aming natutunan sa piling ng isa't isa. Gabayan mo po kami araw-araw. Bigyan mo ng lakas ang aming mga magulang, karunungan ang mga anak, at pag-unawa sa bawat miyembro ng tahanan. Sa gitna ng pagsubok, ikaw nawa ang aming sandigan. Sa panahon ng galak, ikaw pa rin ang aming pasasalamatan. Huwag mo pong hayaang magkawatak-watak ang aming samahan. Itanim mo po sa aming mga puso ang tunay na pagmamahalan. Sa iyo po naming inaalay ang aming pamilya. Sa iyo kami nagtitiwala. Amen.